Buenos tardes, damas y caballeros. In an earlier vlog, we criticized the action of Ombudsman Samuel Martires in filing the impeachment complaint against Sara Duterte. Sabi natin, parang pananabotahe itong ginagawa ni Martires kung saan kung kailan meron impeachment complaint na file or papunta na tayo sa impeachment trial, saka pa niya pinailan itong plunder case kay Sara at ginamit pa niya ang pangalan ng Kongreso or House of Representatives, the lower house of Congress, sa pagsabi na ang nag-file daw ng complaint ay House of Representatives. Kumbaga, parang sinasabi na rin niya na inaamin ng House of Representatives na mahina ang kaso nila na impeachment na kailangan i-back upan nila ito ng plunder complaint. At sabi natin na hindi tayo mahuhulog sa propaganda ng ombudsman dahil alam natin pananabotahe ito sa impeachment trial. Kasi parang pinapakita dito na kabado ang mga kongresista kung ma-prosper ba yung impeachment ni Sara, kaya binack-upan nila ito ng filing of the plunder and graft cases kay Sara amid the ongoing impeachment trial of Sara Duterte na masimulan either yung after nakapasok yung 20th Congress sa July or August or September. So unfortunately, that's why we are making this vlog. Unfortunately, ang daming vloggers nahulog doon sa propaganda ng ombudsman. Pinipraise pa nila si Ombudsman Martires. Sabi nila, ayan, Kawawa na si Sara. Ayan, si Sara. Kwan na, naipit na naman sa panibagong kaso sa plunder. Hindi na nakita yung anggulo at yung analysis ni VAD na sinasabi hindi ito maari ginagamit lang ito ni Martires na Duterte boy talaga para later on kunwari imbestigahan nila ito kasi paalis na siya eh, hanggang July 27 na lang siya. Bakit ngayon lang niya magpa-file ng complaint at bakit gagamitin pa niya yung pangalan ng House na complainant daw? Samantala, hindi pala nag-file ng kaso ang House. Siya lang. Pero hindi niya pwede masabi kami ang nagpa-file. Ginagamit pa niya pangalan ng House. So makita mo talaga yung tamang-tama talaga yung reading ni VAD dito kay Martires. Ginagamit niya itong issue. Kunwari, pinasagot nila si Sara in 10 days at siyempre, hindi naman siguro sasagot ni Sara yan o sasagot yan. Pagkatapos ipa-press release nila na sabihin, "Oh, ang ganda ng sagot ni Sara. Ibig sabihin, wala naman pala katiwalian." And then later on, i-dismiss nila yung kaso for lack of probable cause. So therefore, pag na-dismiss na nila yan, wala na pwede mag-file ulit ng kaso kasi lalabas niyan, kuwan na, double jeopardy na or forum shopping na kung meron na na-file dyan at na-dismiss. So sabi natin, bakit hindi niya hinayaan? Paalis na rin siya. Paalis na rin siya. Bakit hindi siya magbakasyon na lang? Wala naman siya ginawa for the last 7 years from the time inappoint siya ni Duterte. Eh bakit nagkukumahog pa siya? Aksyonan ito. Pareho lang yung inaksyonan niya ng mabilisan. Yung pinailan na kaso ni Imee Marcos laban kay General Nicolas Torre at saka kay Boying Remulla at Jonvic Remulla relative to the arrest of Duterte. Samantala, yung mga kaso sa mga Duterte for 7 years, wala siyang ginawa. Pending, wala pa na-resolve ni isa. At hindi sila nag-initiate ng investigasyon sa Pharmally, sa lahat ito na-expose either sa Kongreso or nag-file ng complaint ni Trillanes sa Department of Justice, yung 15 billion Navy supply scam na involved si Bong Go at bata niya, yung 4 billion construction na contract ng nakuha ng stepbrother at father ni Bong Go, yung 6 billion shabu smuggling ni Pulong Duterte at ni Mans Carpio at yung 5.6 billion computer scam. Lahat yan na-file na yung mga kaso sa ombudsman, iilan dyan, on the initiative of the House of Representatives or the Senate. Pero wala ang ombudsman ginawa yung sinasabi nila motu proprio or on their own, na empowered naman sila by the Constitution. Kaya ngayon, sinupalpal siya na ni House of Representatives spokesperson na Princess Abante, na anak ni Congressman Benny Abante, na bakit ginagamit mo ang pangalan ng ombudsman ng House of Representatives? Wala kami nag-file ng kaso. Kayo ang nag-file ng kaso, pero bakit ginagamit mo pangalan namin? Bakit hindi nyo sabihin ang ombudsman ang nag-file? Bakit sabihin mo ang House ang nag-file? Wala kami nag-file ng kaso. Pinorward lang namin yung mga recommendation ng House based on the findings of the Committee on Good Government and Public Accountability. Nag-forward lang sila. Binigyan lang nila ng kopya ang ombudsman per procedure at law, in law. Pero ginamit yan ng ombudsman para sabihin, House ang nag-file. O tingnan nyo talaga, nakaduda-duda yung mga aksyon ni Martires. Unfortunately, kinagat ito ng mga ibang, ng media at saka ng mga ibang vloggers. O yan, si Martires, pinasagot si Sara, lagot ka na Sara. Hindi, lagot si Sara. Pabor ito kay Sara. Pagdepensa ito kay Sara, pananabotahe ito sa impeachment. Yan ang ginagawa ni Martires. So, again, kahit bad news ba ito, maganda lang, pwede na natin sabihin, may tama na naman si Bat. <laughs> Tayo lang dito sa vlog na ito, nakita yung anggulo ni ang media o ibang vlogger, hindi nakakita yung motibo ni Martires para gamitin itong finding, recommendation ng House para sirain ang plunder case. Kasi delikado rin kung may tunay na plunder case, makapag-file kay Sara sa korte, non-bailable yan. Kulong kaagad si Sara. Kaya ang gagawin ni, dalawang ginagawa ni Martires, pinapatay ang plunder case at pinapatay yung impeachment complaint. Kasi kung pinatay nila yung plunder, pwede gamitin ito ng mga 16 lawyers The 16 lawyers ni Sara na meron 20 to 50 million acceptance fee at maybe 50 to 100 million na monthly professional fee na pwede nila gamitin ito. O, tingnan nyo, may finding ang ombudsman eh. Kahit ombudsman sinabi mismo, walang batayan ang impeachment. Walang batayan ang plunder. Tingnan nyo, tingnan nyo. <laughs> Kaya basang-basa na natin ang aksyon ng ombudsman. Buti naman, ganito rin ang basa ng House of Representatives through Princess Abante, Attorney Princess Abante. Sabi niya, wala kami nag-file. Bakit ginamit ang pangalan namin? Bakit hindi siya mismo? Hindi ang ombudsman mismo ang nag-file. Either walang bayag ang ombudsman or malalim ang laro ng ombudsman. Bakit hindi nyo pwede pananagutan yung aksyon nyo? Sabihin, kami nag-file. At bakit ngayon lang? Ang tagal-tagal na itong issue na ito. Pumutok itong issue about irregularities ni Sara sa 2024 pa ata or 2023. Bakit hindi kayo mismo nag-imbestiga? Nag-antay pa kayo, bigyan kayo ng rekomendasyon ng House of Representatives sa kanyo inaksyonan. Pero hindi nyo pa magawa na sabihin, kami ang nag-file. Kundi sinabi nyo, House ang nag-file. Eh, hindi pala nag-file ang House eh. Pero sa press release nyo, House ang nag-file. O dyan pala makikita mo gaano talaga kalalim ang laro nitong si Martires. Buti naman, hindi lang pala si VAD ang nakabisto sa kanya, pati ang House of Representatives, bistado na rin siya. Kaya i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa ibang mga kababayan natin. Kasi sadly, yung mga kababayan natin, dahil sa nanonood sila sa news at sa mga vlogs na sinabi na kawawa si Sara, delikado si Sara, may panibagong kaso. Hindi, fake case ito. Fake case ito. At yan ang sinasabi ni Attorney Princess Abante. Panoorin natin.
Afternoon, ma'am. The Office of the Ombudsman has ordered Vice President Sara Duterte and other officials to respond to the plunder, technical malversation, bribery, and corruption cases recommended by the House of Representatives over her alleged misuse of confidential funds. Nag-file po ba ng reklamo ang House of Representatives? Kailan po ito? At ano po ang implikasyon nitong kaso sa Ombudsman sa impeachment case ni Vice President?
Una-una, we have not received a copy of the said order to file a counter affidavit. We've Ako personally, I've learned about it through the reports, and I've seen it on social media. What I can confirm to you is that the plenary adopted the report of the Committee on Good Government and Public Accountability on June 10. And then the committee report was furnished to the Ombudsman on, they received it on June 16. Nita. So, it appears that the Ombudsman acted upon the recommendation of the committee. What I know is that the House or the committee itself did not file any complaint, but it appears that the Ombudsman acted upon the recommendation of the committee.
Fake news. Fake strategy. Wala nag-file ang House. And yet sinasabi nila ang House ang nag-file. Okay, sila ang nag-file. Bakit hindi nila pwede akuin na lang? The Ombudsman yesterday filed. Wala nga nag-file. Hindi nga nakita natin si Joel Chua nag-file ng kopya sa Ombudsman. And I should know. Yung PR company ko, marami kami nagpa-file ng kaso dyan sa Ombudsman nung active kami. Pupunta talaga kami dyan, nagpe-press con pa kami dyan. Dito wala eh. Hindi nga ginawa ni Joel Chua yan. Ni Anino nga ni Joel Chua hindi nakita dyan sa Ombudsman. So ang Ombudsman nag-file. Pero bakit gagamitin pa ang pangalan ng House? May power kayo under the Constitution to do it on your own initiative. Motu proprio. Ba't hindi nyo ginawa? So either takot kayo kay Sara or may malalim kayo na laro. Na dito lang natin nakita sa Vlogcaster Channel at ngayon dito sa House through Attorney Princess Abante. Tuloy tayo.
Pag ganun po ba ang complainant, House of Representatives and Good Government?
Dun sa ano kasi, sa heading ng nakita ko, nakalagay yung committee eh. I still have to read about it and review.
Ginamit pa ha, ginamit pa ang committee. Kumbaga kung later on, na-dismiss nila yung kaso, pagkatapos gawin nila yung ebidensya sa Senate trial, sabi nila, oh, yung House Committee on Good Government and Public Accountability, gumawa ng hearing sa mga di umano'y katiwalian sa confidential funds ni Sara. O tingnan nyo, na-dismiss ng ombudsman for lack of probable cause. Ibig sabihin, walang ebidensya. Ibig sabihin, hindi totoo yung Mary Grace Piattos, yung Siomai Ocho, yung et cetera, et cetera, et cetera.
Kumbaga, eh kayo nga, ang House na nga na gumawa ng investigasyon, natalo sa ombudsman. So bakit pa tayo i-discuss dito sa impeachment court? Ang ombudsman na nga sinabi, walang basehan, walang ebidensya. So, pogi points na yun. At baka maniwala pa yung 16 senator doon sa kwan. O baka kasama na ito sa script nila. Kasama na yung script ni Erwin Tulfo na magre-refile daw ng House. Ang dami, ang dami yung ginagawa mga ops ha, mga psywar at legal ops ha, legal dirty tricks ha. What money can do. <laughs> Galing-galing nyo ha. Bistado naman kayo dito sa Vlogcaster Channel.
My limited
Kumbaga, it takes one to know one. <laughs> Papunta pa lang kayo, pabalik na si Vlogcaster.
knowledge of the legal processes, no? Pero I will get back to you on that. On your question on kung ano ang implikasyon nito sa impeachment, hindi ko pa rin yan masasagot. You have to talk with the <clears throat> yung legal and also the panel of prosecutors. But just the same, dapat magtuloy-tuloy pa rin ang impeachment trial.
Pero
Kahit siya, tignan mo, nakikita apektado ang impeachment trial dito kasi parang pinapalabas, kaya nag-file ang House ng or ginamit yung pangalan ng House na bilang complainant sa plunder case na pinailan ng ombudsman para ipakita na alam ng House mahina ang kaso nila sa trial, kaya dapat meron sila backup plunder case para talagang mahuli si Sara. Parang gano'n ang kwan eh. It's a war of optics eh. It's a perception game. Buti na lang, eksperto rin si VAD dyan sa propaganda and legal dirty tricks war. <laughs> Kumbaga, <laughs> it takes one to know one. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs>
Man po ito mai-consider na forum shopping, kung baga?
Unang-una, hindi ang House ang nag-file ng complaint. So, ang in-initiate lang ng House ay yung
O, tingnan nyo, pati mga reporter na kabado. Forum shopping talaga ito.
yung impeachment trial through the transmission of the articles of impeachment. The committee report, the action of the Ombudsman was upon the recommendation of a committee report from the House of Representatives. So we are looking forward pa rin for the impeachment trial to proceed.
So, pati sila kabado na this is still intended to sabotage the impeachment trial. Kaya sabi ni Attorney Abante, tuloy pa rin ang impeachment kahit may nag-file na. Although hindi sila nag-file, si Martires. Pero nag-fake news pa. Nilagay pa doon ang complainant ang Committee on Good Government and Public Accountability na hindi naman totoo. Meron pa nga pinasign pa nga doon yung isang deputy ombudsman. Meron pa matalino dito sinabi, but hindi naman si Martires nag-file yun. Isa naman deputy ombudsman na babae. Ganon pa rin yun. Kasi lahat yan mga chuchuwa niya under sa kanya, may go signal pa rin sa kanya. The same way, kahit anong sasabihin ng mga cabinet members ni Marcos, doon pa rin yan nanggaling ang authority. Kaya nga tawag nila dyan, alter ego of the president. So, whichever way you look at it, malalim na laro pa rin ito. Buti na lang, nabisto na natin dito at binisto na rin ng House.
Follow up lang po kay Ate Vivian kanina. Sabi nyo, hindi ang House ang complainant. So, sino po dapat yung complainant, ma'am?
Well, the Ombudsman can initiate investigations on their own. So
Oh, klaro-klaro naman eh. As a lawyers, alam niya na the ombudsman can initiate investigation of its own. Bakit hindi lang sabihin, the ombudsman is filing a case of plunder against Sara? Bakit gamitin pa ang pangalan ng House? Samantala, ang House, ang ginawa, binigyan sila lang sila ng kopya ng finding nila. For them to file a case, not to use the office of the good government, of the Committee on Good Government and Public Accountability, at sinabi, yun ang complainant. Kita nyo, ang lalim ng laro ah. Kaya i-share nyo ito. Maraming mga kababayan natin madala dito sa aksyon ng ombudsman at gano'n na nga yung nangyari sa media na nahulog sila sa propaganda rin ni Martires na sinabi ang nag-file ang House. Doon pa lang mali na eh. Doon pa lang fake news na eh.
Doon pa lang, fake news na. Kaya ito, si Menchu, sabi niya, "Bat, okay yan, Bat, ha? Binibisto mo sila." <laughs> Nagbigay siya ng suporta sa independent and truthful vlogging. Thank you, Menchu. From Japan. Tuloy tayo.
Again, it was an initiative of the Ombudsman acting upon the recommendation of the House Committee. So yun ang kaya kong sagutin sa ngayon.
Grabe, no? Garapal.
It.
Garapal na garapal, ha? Buti na lang, <laughs> hindi tayo nadadala dyan. <laughs> Bistado natin kaagad, ha? Kasi madali sabihin, okay, okay to, hallelujah, nag-file ng impeachment complaint ang House, nag-file ng House, ng Committee on Good Government, ng plunder, lagot si Sara, pero hindi. Buti sana kung hindi si Martires ang ombudsman. Eh, si Marte, kung gusto niya talaga filean ng plunder si Sara, matagal na sana, sana naunahan pa niya yung House sa paggawa ng investigasyon on their own. Bakit hinintay pa niya yung recommendation ng House? Bakit ginamit pa niya ang pangalan ng House? Kung ako ang House, mag-complain ako yan ah. Paimbestigahan ko yan si Martires. Bakit ginamit mo yung pangalan namin? Kung gusto namin mag-file, kami mag-file. Pero bakit ikaw ang nag-file? Sinabi mo kami nag-file. Hindi nga natin alam, baka defective pa itong complaint. Baka marami pa silang mga ebidensya hindi nilagay dyan para madali nila ma-dismiss itong complaint na ito. Bago lang man makaalis dyan si Martires sa July 27. Paalis na lang, naghahasik pa ng lagim eh. O yan, si El Guapo, ha? From UK, sabi niya, "Ba't dapat ba mag-away kabit ni Diggs kahit jutay?" Oy, may vlog tayo dyan mamaya. May follow-up vlog tayo. Medyo, kwan lang, medyo censored. <laughs> At medyo baduy. Pero kailangan i-vlog natin yan kasi pinag-awayan nila pera natin. <laughs> Meron tayo follow-up dyan mamaya. So sige, hanggang dito lang muna tayo kasi timing rin. Magmi-meeting pa kami ng VAT team ukol dyan sa issue ni Diggs. Meron na naman panibagong girlfriend na lumantad. <laughs> Ayan na, lumalabas na. Nag-away-away na sila. Takot na yung mga girlfriend, maiwan sila sa alanganin. <laughs> Wala sila nakuha na 5. Buti pa si Honeylet, meron na mga 7-Eleven sa Davao, mga 30 ata yan eh. So tingnan natin mamaya, ha? We'll be coming back mamaya. Pero sa ngayon, ito lang, masaya tayo na May tama na naman si VAD at ang spokesperson mismo ng House of Representatives sinabi na kaduda-duda itong ginawang fake plunder complaint. Kasi fake eh. Ang complainant, hindi naman ang House of Representatives, hindi naman ang Good Government Committee, ang Ombudsman. Pero bakit ginamit ang pangalan ng House of Representatives? Eh di fake, fake plunder complaint. Kaya ikalat nyo ito, ha? Para malaman ng taong bayan ang katotohanan. Okay? So hanggang dito muna tayo. Thank you very much everyone for watching and see you in my vlog later in the afternoon.